Disadvantage ng mayroong malaking kapital pag magsisimula pa lang sa negosyo. Pagtapos mong panoorin ang video na to, malalaman mo na hindi mo pala kailangan ng malaking kapital para masimulan yung negosyong binabalak mo. Nga pala, kung ngayon lang tayo magkita, ako si Cristopher Orbillo, isa akong guro na sumasideline sa pagnenegosyo. Dahil tulad mo, gusto ko ring umasenso, syempre. Tara, simulan na natin to. Pero bago yan, eto muna kwento. Meron akong isang kaibigan, batch ko nung high school, na kapag napupunta kami sa usapang pagnenegosyo, lagi niyang nababanggit at bukang bibig yung mga katagang, "Pre, kung meron lang sana akong malaking puhunan, eto sana ininegosyo ko." Matagal-tagal na rin na napapag-usapan namin yon. Pero hanggang ngayon, hindi pa niya nasisimulan yung gusto niya at balak niyang simulang negosyo. Dahil hanggang ngayon, naghahanap pa rin siya ng malaking kapital. Madalas mo rin bang marinig yan? Na wala pa akong malaking kapital eh. Kailangan ba talaga merong malaking kapital agad kapag nagsimula ka or wala ka pang experience sa pagnenegosyo? Yan ba talaga yung deciding factor para magtagumpay ang negosyong binabalak mo? Or baka may dalang lason sa utak mo yung mindset na yan, bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin nakakapagsimula dyan sa negosyong binabalak mo? Ang katotohanan, hindi laging advantage ang pagkakaroon or paghahangad ng malaking capital dyan sa balak mong simulang negosyo. Lalo na kung baguhan ka pa lang or wala ka pang experience sa pagnenegosyo. Dahil ang paghahangad at pagkakaroon ng malaking capital kapag magsisimula ka pa lang dyan sa binabalak mong negosyo ay maaari din maging disadvantage. Dahil ito yung mga pwedeng mangyari kung mayroon kang malaking capital agad. Malilihis ka sa tunay na trabaho. Ano yung tunay na trabaho pag nagsisimula ka pa lang? Ito yung trabahong magbenta. Instead na magbenta ang gagawin mo, magdedekorasyon at magpapaganda ng negosyo mo. Bibili ka nito, bibili ka niyan, bibili ka ng mga bagay na hindi mo pa kailangan. Dahil meron kang malaking budget at hindi mo pa kailangan ng benta. At ang resulta, mauubos na naman yung malaking capital mo at maghahangad ka na naman ng mas malaki para makapagpatuloy. Dahil sobrang obvious yung tunay na trabaho, which is yung magbenta, iniiwasan natin. Mas pinipili nating trabahuin yung mahirap, yung magpaganda, magpagarbo ng ating negosyo. Na which is sa simula, hindi mo pa naman kailangan. Ang tunay na sukatan kung papatok ba yung negosyong balak mo o sinisimulan mo ay nasa benta. Kung merong bumibili na. Pangalawang pwedeng mangyari kung magsisimula ka sa malaking capital agad, ito yung mataas agad ang expectation mo at hindi mo na ma-appreciate yung mga maliliit na progreso. At maaaring magresulta sa mataas na stress at maaaring mawalan ka ng gana na ituloy yang sinimulan mong negosyo. Naniniwala ako na sa'yo ng lahat at hindi mo kailangan ng malaking capital para makapagsimula at magtagumpay dyan sa negosyong binabalak mo. Huwag kang tumigil at panghinaan ng loob kung wala ka pa nito, wala ka niyan. Dahil may reason kung bakit. Baka hindi mo pa ito kailangan or hindi yung bagay na yan ang kailangan mo.
Para sa akin, bakit tayo naghahangad agad ng malaking puhunan, malaking capital? Dahil sa inggit. Minsan nainggit tayo sa mga matatagumpay na. Pero ang katotohanan, nagsimula lang din sila sa wala. Nagsimula lang din sila sa kung anong meron sila. Ang pagkakaiba nyo lang ay mas nauna sila. Ayos lang magsimula sa maliit, gapang lang at unti-unti lalaki din yan. Bakit pa kasi nauso yung kailangan mo ng malaking capital agad? Para sa akin, ang tunay na malaking puhunan ay nasa iyo na. Ito yung lakas ng loob na mag-execute kahit kulang-kulang ka. Ito ay yung twenty-four oras sa isang araw na meron ka. Ito ay yung malaya ka na magdasal at humingi ng tulong sa kanya. Ayos! Alam ko may natutunan ka na naman sa video ito. Iwanan mo naman ako ng like, share, comment at paki-follow mo na rin yung aking page. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo na mamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang. Bye-bye and God bless!